Anggap ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former under secretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines; Kong Roman Romulo of Pasig City; Kong Jojo Ang of Usbago Ilonggo Partylist; Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City; Kong Juan Carlos R. Joaiteide of Quezon City. Nicanor Niki Briones of AGA Party List, Congressman Marcelino Marci Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose Del Monte Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madrona of Romblon, Congressman Benjamin Benji Agarau Jr., Congressman Florencio Gabriel Bemnuel of Anwaray Party List, Conglio de Ode Tariela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arogancia of Quezon City, uh, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Tedioro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Yudela of Sambuang Sibugay, Kong Dean Asisio of Caloocan, Kong Marivic Copilar of Quezon City. 21. Mayroon ding mga kinatawa ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay 25% ay ipinipil sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakainang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina? Uh, Rinal Director Eduardo Virgilio of DPWS Region 5 uh, Director Ramon Ariola III of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWS Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of DPWS Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of DPWS North, Manila Deo, District Engineer Edgardo C. Pingol of DPWS Bulacan, Sabdeo, District Engineer Michael Rosaria of DPWS Quezon Second Dayo. Karimayan sa mga kawani ng DPWS na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kaisal. DPWH Quezon Second Dayo. Karimayan sa mga kawanin ng DPWS na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kaisaldi ko na dapat at least 25%. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. 25. Sa tuwing uminom kami sa Wine Story sa BGC at El Shangri La Mall, sinasabi pa ni Kong Rillo na lahat nang kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprobahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rille na si Bugs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Kong Jojo ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Saldeco. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Saldeco. Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang Deputy Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Kong Roman Romulo sa Flood Control Projects noong 2022. 28, number 28. Pagdating ng 2025, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Kong Roman Romulo kung saan 30% ang kanyang hiningi ay para kay Kong Roman Romulo. Sinabihan ko, sinabihan ko kay D.E. Ramos na masyado namang mataas. Ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil pondo ito galing sa unprogrammed funds at insertion galing sa taas. Sa ilang pagkakataon ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hiningin nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Kong Antonieta Yudela kasama ang kanyang asawa. Kong Marvin Rillo of Quezon City. Kong Nikki Briones of Aga Party List. Arturo N. Ataide, ama ni Kong Arjo Ataide. Kong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List. Kong Eliandro Jesus Madronia of Romblon. Kong Benjamin Benji Agarao Jr. Bagamat naging matinding pagsubok ang kabawasan ng pondo na nakalaan, sa proyekto, pilit at matapat naming sinusunod ang bawat spesifikasyon na nakasaad sa program of works na nakasaad sa proyekto ng DPWH. Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o pace ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan, hindi kami mababayaran, mababayaran ng DPWH kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng DPWH. Inaassess at ini-inspect ng DPWH ang bawat proyekto base sa natapos na parte o accomplishment. Napilitan kami na i-absorb ang kabawasan na ito na nagdudulot ng malaking ng maliit na kita o pagkalugi sa ilang projects. Para sa para makabawi, dinadamihan na lang namin ang partisipasyon sa mga projects. Taliwas sa mga lumalabas na may mga impormasyon sa, sa, publiko, hindi kailanman kami gumawa ng ghost projects. At masugid kami nag inspect sa lahat ng aming mga natapos na projects. Handa po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, DPWH at iba pang mga kawani ng gobyerno upang gawin ang tama. Kami ay lubos na humihingi ng tulong sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamumuno ng nabutihing chairman, Senator Dante Marcoleta at kay President Bongbong Marcos para sa proteksyon at seguridad ng aming pamilya. Ang salaysay na ito ay kusang loob naming ginawa at walang sino bang pumilit na gawin ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan namin ang salaysay na ito ng kusang loob at walang pumipilit. Sign, Pacifico of Diskaya, nagsasalaysay.